Ano po, parang may sinusulat po siyang letter sa likod po ng G M R C niya.
May sinusulat siyang letter para kay Mokang sa likod ng ano niya, notebook.
Opo.
Sure ka, titignan ko yan ha.
Ano ba yun, Kuya Wa, yung sinasabi ng mga homies ko sa'yo?
Pwede ko bang tignan yung notebook mo sa G M R C?
Ay, bawal ya.
Ilabas mo!
Ayun.
May titignan lang! Hindi kita bibigyan ng baon bukas.
Ayoko kasi.
O sige ito, ilabas mo, baon mo bukas five hundred.
Ayoko.
one K.
Kahit, kahit ano pa yan, kahit milyon pa yan. Wala ako dyan.
Wow, may letter! Ikaw talaga, kuwari ka ba? Pakibot ka ba? Ha? Kinikilig ka rin ha? Guys, di sana ako magbibideo ngayon pero may mga sinasabi itong mga bata rito eh. Ano yung, may, ano yung sasabihin mo?
Kaya oo, may sasabihin sana ako sa inyo.
Ano yun? Ano yun?
Pero wag niyo po muna sasabihin kay Y G na kami po nagsabi na ito.
Oh, dito tayo. Baka biglang dumating si Y G. Ano na naman yan? Kaloko na naman.
Oh, hindi po namin alam. Ayaw niya po sa amin ipakita.
Bakit?
About po ata yan sa best friend niya pong si Mocha.
Yung, tignan niyo po yung ano,
Oo, ano meron? Anong meron?
Tignan niyo na lang po sa likod po ng notebook niya po sa G M R C.
Ano yun?
Parang may sinusulat po siyang letter.
Teka, teka. Ang ingay ng mga mo di ko marinig. Ano ba? Sabay-sabay kayo nagsasalita. Isa-isa lang. Ano yun? Ikaw magsabi.
Ano po, parang may sinusulat po siyang letter sa likod po ng G M R C niya.
May sinusulat siyang letter para kay Mokang sa likod ng ano niya, notebook.
Opo.
Sure ka, titignan ko yan ha. Ya, huwag kayong mag-alala, hindi ko sasabihin na kayo nagsabi. Saan ba? Doon, doon ba sa may likod?
Opo, ng G M R C.
Sa...
Sa likod.
Ba't? Nabasa nyo, nabasa nyo.
Opo.
Hindi po.
Ay, di po.
Di po namin nakita.
Pero hindi niya pinapakita.
Hmm.
Opo, di.
Sure kayo ha.
Opo.
Sige mamaya titignan ko yan. Sige na, sige na.
Ayun na po si Y G, oh.
Sige na, sige na. Uya, huwag kang mag-alala, hindi ko sasabihin. Oy, Y G.
Ano yun?
Wala, wala. Tara na, uwi tayo sa bahay.
Tara. Ano yung pinagsabi niyo?
Wala, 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 wala yung sinasabi. Tara.
Oo, balitaan mo kami kung ano nangyari, ha. Kung ano yung sinulat niya.
Sige, to. Oh, sige, sige, sige na. Umuwi na kayo. Baka may mga sundo kayo. Sige na. Oy, Y G.
Ano yun?
Wala, wala naman.
Ano ba yung sinasabi niyo?
Wala, wala. Ito naman masyado mainit. Baka mamaya sad boy, sad boy ka pa rin. Ha?
Ano nga eh?
Oy, mamaya may titignan ako sa notebook mo, ha?
Ano yun?
Basta.
Uy! Huwag kayo!
Huwag kuya. Tara na, wala naman. Titignan ko lang. Titignan ko lang yung ginawa mo ngayon.
Baka may sinabi.
Ay, wala sinabi. Wala, wala. Sige na, sa akin na. Uwi na tayo.
Ano ba yun, Kuya Wa, yung sinasabi ng mga homies ko sa'yo?
Y G, huwag kang magagalit sa mga homies mo, ha?
Ano yun? Sige.
Ha?
Basta pag may sinabi sa kanyang mali. Hmm.
Tapang mo naman masyado. Eh, mukhang matitikas din yung mga homies mo. Pwede ko bang tignan yung notebook mo sa G M R C?
Ay, bawal ya. Kasi daw ano, bawal daw kasi tignan yung mga magulang. Sige na, Kuya Wa.
Ah, bawal, bawal. Akin na, patingin, dali. Ilabas mo. Hindi may, hindi may lal...
Ayoko.
Tumigil ka ng ganyan, tumigil ka ng ganyan. Ilabas mo!
Ayoko.
May titignan lang. Hindi kita bibigyan ng baon bukas.
Ayoko kasi.
O sige ito, ilabas mo, baon mo bukas five hundred.
Ayoko.
Ayaw mo?
Ayoko.
one K.
Kahit, kahit ano pa yan, kahit milyon pa yan. Wala ako dyan. Paki ko sa'yo.
Oh, talaga?
Oo.
O sige, lumayas ka na lang dito.
Uy.
Layas na lang, sige na.
Ito na nga. Sige na.
Okay na.
Ayaw mo pa tanga ka, may isang libo ka na.
Eh, P na lang.
G M R C nga.
Ba?
Isa. Akin na nga, akin na nga, akin na nga, akin na nga. Ang dami mo. Buksan mo na. Buksan mo na.
Yuwa kasi.
Titignan ko lang.
Bawal ka tignan eh.
Titignan, labas mo na. Akin na. Oo, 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 oo. Isa, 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 isa.
Yuwa.
Dito ka, hawakan mo lang. Hawakan mo. Titignan ko yung likod.
Ano?
Titignan.
Hawakan mo na lang oh.
Titignan ko yung likod. O, hawakan mo ha. Eto, warning ko na sa ito ha. Isa pang hindi mo ipakita sa akin to, palalabasin kita dito ng bahay. Pakita mo sa akin yung likod. Likod! Ano yun? Tingin na ka talaga, ba't nagdo-drawing ka nun? Hindi yan yung gusto kong makita. Meron pa dyan.
Yuwa.
Dali na! Wow, may letter! Babasahin ko ha, babasahin ko ha. Ikaw talaga, kumari ka ba? Pakibot ka ba ha? Kinikilig ka rin ha. Babasahin. Ba
May crush na ako at kaya tasya lang ako.
Uy, kung sino na naman yun? O, ito, babasahin ko ha, babasahin ko. Psst, isa! Isa! Ay, ang kulit oh, ang kulit talaga oh.
Yuwa.
Ibibigay ko to kay Michelle. Isa. Sige. O, babasahin ko ha. Oh, may letter pa. Dear Michelle, basahin natin. Gusto ko sana sabihin sa'yo na gusto kita at ang pangit na sulat mo at nadala lang ako ng hiya at takot. Kaya ako nasabi yon. Sana magkaroon ako ng lakas ng loob na ibigay sa'yo to. Huwag kang mag-alala, ako na magbibigay nito.
Wala.
Dati ko pa alam na may gusto sa'yo si O G B kaya ako, ako kaya lumayo na ako sa'yo. Sana mapatawad mo pa ako by Y G. Y G love Mitch. Dampo, wow talaga namang in love oh. Ano, oh, oh, ah, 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 makatama ka.
Inasar mo ako eh.
Gusto mo tulungan kita kay Mitch? Gusto, gusto mo?
Sige, tulungan mo ako.
Oh, mami ka muna, crush mo.
Oo.
Crush mo. Crush mo! Crush mo!
Huwag mo yan.
Uy, tangina to, kinikilig to!
Huwag mo na Alam mo na yun eh.
Kinikilig! Ikaw kinikilig ka na. Sup supot ka ba? Kinikilig ka na. <laughs> Oo, sige, makatama ka, makatama ka. O, ito, bukas. Promise ko sa'yo. Ako magbibigay nito. Pupunta tayo sa bahay ni Mitch.
Huwag, huwag kayo nakakahiya.
Ito ang magiging problema mo, Y G. Sasabihin ko na sa'yo.
Ano?
Alam mo ba yung kuya nun is may grupo.
Lo.
At isa sa mga G, tapos sinigaw-sigawan mo. Pero akong bahala sa'yo.
Kilala, kilala ko yun.
Kasama mo ako doon. Pupuntahan natin siya bukas, ha?
Takot ka naman, tumatakbo ko eh.
Hindi ako tumatakbo. Alam mo, Y G, naiintindihan kita, naiintindihan kita, guys. Kasi nung ako din dati, hindi ko rin masabi kay Ate Elmo yung nararamdaman ko. Kaya naiintindihan kita. Dati nga tumatakbo pa ako eh, di ba? Di ba? Okay, huwag kang matorpe. Ako bahala sa'yo. Bukas pumunta tayo doon. Pero crush mo. Ay! Tayo na. Jing, ko lang napagtantong pangit mo pala kiligin, no? <laughs>